So yun guys, good morning. Time check, six A M ng umaga. At ako'y mamamandaw na ng aking patibong. Sana may huli. Let's go. Ops. Yari agad, kita nyo naman oh. Yan yung una. Una kong kabit kahapon. So tingnan natin kung malaki na. Guys, mukhang maganda. Sikip sa lagayan guys, malaki. Ah, diba? Ayan siya guys, oh. Buhay na buhay, alive na alive, laki ng sipit oh. Sheesh. Inam. Okay, tingnan pa natin yung iba. Balik ka muna dyan. Panalit natin siya guys. Okay. Guys, tingnan pa natin itong isa. Meron ulit guys. Sheesh, pangalawang, eh, pangalawang tanggal. Guys, oh, bumigay na yung ating ano. Okay lang yan, at least nakahuli pa. Oh, laki na naman oh. Sikip na naman sa lagayan. Yes. Laking sipit. Halimaw. Laki niya guys oh. Sikip na sa loob. loob. Takpan ulit natin. Tingnan pa natin yung iba guys. So ayan guys, meron pa dito. Tatlo yung magkakalapit lang dito. Oops. Okay, check out. Meron siya guys. Kaso maliit lang yung butas talaga nito kahapon. Pero goods na rin. Oh. Sheesh. Ito naman. Meron din siya guys. Okay.
Oh. Goods na rin yan. Pasok ulit. Tago ulit natin siya guys. May isa pa dito eh. Ay sayang. Puno ng eat lang. Ayan. Walang huli yan pag ganyan. Ibig sabihin hindi maganda yung pagkalagay. Pero lalagay ulit natin to. Kasi minsan bumabalik siya. Yan ang paglalagay niya. Tapos sasaksak mo lang ulit. Okay, let's go. Yung iba naman. Doon sa kabila. May apat na tayong huli. So, goods na to. Ayan guys, check ulit natin yung dito. Sana meron pa. Ay, wala siya guys. Ayan o. Hindi siya nagalaw. Yung iba dito. Tingnan pa natin yung iba nating lagay. Alright, hindi siya gumalaw. Ibig sabihin hindi siya sumampa. Oops, ito naman. Maiat lang. Oh, hindi rin siya sinampahan. Itong isa hindi rin nagalaw. Oh. Mukhang mahina yung sampa sa banda rito. Balik natin siya. Natin siya. Lumabas ka nga. Ayan. Ito siya guys ah. Sheesh. Laking sipit. Halimaw yung sipit niya.
Ano may sipit niya guys, oh. Halimaw sa mga sipit. Hmm? Kahit maliit. Pero yung sipit niya eh. Solid. Oh, yung sipit niya. Sheesh! Napakalalaki. So ayan guys, bali nakaapat lang tayo. Pero yung iba hindi pa na hindi pa siya nagagalaw. Pwede pa siyang makahuli mamaya. So balikan na lang ulit natin siya bukas. At ito, dali na natin sa bahay. Let's go!
Lilinisan niya na yung mud lobster.
Yung Tupperware na blue. Ayun, no.
Okay, kailangan ko lang siyang toothbrush yan.
Gusto mo toothpaste?
<laughs> Yan guys yung sipit niya.
Toothpaste yan.
Grabe yung sipit.
Guys, linis na.
O, dito mo na lang, pag nan, ano na, patayuin na lang <laughs> sila dyan.
Kasi tinatanggal pa dito ang siya.
Aba, ba?
Ah.
May ano eh.
Yun yung kinain, ano niya.
Yung kinain, no?
Pero kinakain niya, ano lang yung lupa lang sa ilalim, mga ugat ng kapo ng kahoy.
Baka may laman ba to?
Siyempre, nakakatampo yun. Wala kang pera. Birthday mo pa.
So yun guys, makita na lang namin sa inyo pag linis na.
Wala pa.
Yan lang na.
So yun guys, linis na siya. Ah. Naman yung sipit niya. Ito yung katawan niya. Isa pa. Oh. Inam na sipit. Sipit pa lang. Okay.
Paalis din daw. Paano daw siya?